A I Insights P H News Channel.
Naglabas ang Movie and Television Review and Classification Board, M T R C B, ng labing apat na araw na preventive suspension order sa dalawang programa ng Sonshine Media Network Incorporated, paggamit ng bastos na wika na hindi napigilan ng pamamahala. Nakita ng lupon ang merito sa pagbibigay ng preventive suspension sa mga programa, upang maiwasan ang posibleng pag-ulit ng mga sinasabing paglabag na ito na maaaring magdulot ng negatibong epekto sa kapakanan ng publiko, mga pagsasaalang-alang sa etika, at sa pangkalahatang reputasyon ng industriya ng pagsasahimpapawid. Noong ikalabintatlo ng Disyembre na pulong ng lupon, isang nagkakaisang desisyon ang naabot na magpataw ng labing-apat na araw na preventive suspension sa Laban Kasama ang Bayan, at Mayor Yang Boto para sa Gikan sa Masa, para sa Masa. Ang desisyon ay naaayon sa mga kapangyarihang ipinagkaloob sa M T R C B sa pamamagitan ng Presidential Decree Number one thousand nine hundred eighty-six, na tinitiyak na ang mga programa sa telebisyon ay sumusunod sa mga kontemporaryong Filipino cultural values, sabi ng M T R C B.
A I Insights P H News Channel.